Hello guys! Good morning! So for today's video is mag-house tour tayo, guys. So, musulod ta sa balay guys, alas 20. I-open na to ang gate. Mosulod ta sa balay. Sama na siya ang sala. Sama na siya yung sala. Nice ang suga. <laughs> Natay bangko diri duha. Og diri ta sa hallway. Natay aparador nga dako sudlanan sa mga habol. Og mosulod ta sa small nga kwarto. So naay kwarto usa, gamay ra ni siya nga kwarto. Naa pod siya samin, ay cabinet ug drawer. Nice king sala sala. Diri ta sa kitchen. So, mao ni among kitchen diri, guys. Lamisa namo ni among kitchen. So, karon guys, itiwason pa ni ang ceiling. So, mao ni siya itiwason nga ceiling kay wala siya natiwas kahapon. Mao ni among aganan. Ay iro guys, pagaso. Ang among CR. Oh, ang CR diri guys, mao ni siya guys among CR. Og padulong ta sa gawas. Diri ta sa balay ni ate. Gianan diri guys, diri mga gipadulong sa balay ni ate. Sulod ta sa balay ni ate diri guys. Ito na tong door. Pag na ako mga anak guys, nangatulog pa man daw na sila. Naghagok pa jud. Ito na ito suga.
Dirita sa CR. Open na tong light. Ano siya CR, guys. Ni ang shower dere liguanan. Mao ra to, guys. Thank you for watching. Goodbye.